So, ayan guys, for today's vlog ngayong gabi. Maiksi lang po itong vlog na to. I think 3 minutes lang. Manghuli po kami ngayon ng palakang bukid. Hindi ko alam kung anong mahuli namin, pero yun po yung sadya namin, manghuli lang po kami ng palakang bukid dito sa lugar namin. Katapos na po kasi ng ulan, so marami pong mga palaka dito. Kaya nagplano kami ng tatlo kong matandang kapatid na manghuhuli kami ngayon. So, ito pala guys yung mga nahuli namin. Kitang-kita nyo naman. Mga ano pa yan, gising pa yan guys. Buhay pa yan. Literal na buhay pa yan guys. Tumatalon pa yan. <laughs> So, wala kasi kami pang ulam ngayon. So, nag-decide kami na manghuli ng palakang bukid para may maulam ngayong gabi. Wala kasing pambili. <laughs> So, ayun guys. Oh, may nahuli na naman yung kuya ko. Bali, apat po kami. Tatlo kong kuya yung kasama ko. Tapos, isa lang po akong babae na kasama nila. <laughs> Di ba? Ang tapang-tapang ko pag sasama sa kanilang mga ganito, ganyan. Pero siguro din ko kasi, aalis na din naman ako. Mag-OJT na din ako. Pupunta ako ng Cebu. Tapos, hindi ko na mararanasan to. <laughs> So, ayan. Patabi na patabi, mabigat na yung dinadala ko kasi ako yung tagahawak niyan guys. So, mabigat na yung laman. So, yan. Sobrang dilim dito guys. Tsaka cellphone din kasi yung gamit ko, sa kanila flashlight. So, yun. Di ko alam. Pero, madami na kaming nahuli guys. So, yan. Kita nyo ba yung madilaw na yan guys? Dugong po yan. Yung tawag sa amin dito, dugong. Madulas siya. Isda po siya. Mahabang isda. Tapos, madulas po yung katawan niya. So, mahirap po siya dakpin. Kaya, inano siya ng, ano, basta. <laughs> So, papauwi na kami. Uwi na din kami guys kasi lulutuin pa namin yung magiging ulam namin, yung mga nahuli namin. So, mahabang proseso pa kasi yung pagluluto niyan. Kaya, hindi na namin umuwi. So, kaya guys, thank you po sa panonood nyo sa vlog na to. At I hope magustuhan nyo itong vlog na to kahit maiksi lang po yung naging vlog ko for tonight. Pero, sa susunod, babawi po ako. Okay? At, Sana po suportahan niyo ako and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to tap the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko.